Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kapatid. Okay, ang maaga daw na pagsamba ay pagpapakita ng pananabik at pagmamahal sa Diyos, no? Noong nakaraang linggo po ay pinag-usapan natin ang pagiging bagong nilalang. Hindi lang pagiging nais o mabait. At nangailangan tayo ng kapanganakang muli. Ngayon linggo naman ay pansamantala nating putulin ang serye tungkol sa aklat ng conversion. Magkaroon tayo ng mga ilang series of break. Ang mensahe ngayong umaga ay tungkol sa isang tao na kinatagpo at binago ng Diyos. Ang aking mensahe ngayon, mga kapatid, ay nakapokus kay Jacob at ang pakikipagbuno niya sa Diyos. Ngunit bago ako magsimula sa main topic ng mensaheng ito, ay gusto kong ipakilala si Jacob. Siya ay anak ni Isaac, no? May kakambal siya na pangalan ay Esau. Sa Genesis 25:26 ay sinabi ng ipanganak si Jacob ay nakahawak siya sa paanan ni Esau, sa kanyang kambal na kapatid. Bata pa lamang ay may pagka-strong-willed na si Jacob. Marahil ay gusto niya na siya ay mas mauna kaysa kay Esau na lumabas sa sinapupunan ng kanyang ina. Ini-imagine ko na kung malakas lamang ang sanggol na si Jacob ay maaring nauna pa siyang ipinanganak kaysa kay Esau. Pero hindi ganoon ang nangyari, mga kapatid. Ang kaya lamang niyang gawin ay hawakan ang sakong nito. Ang ibig sabihin ng pangalang Jacob ay he deceives, umandaraya. Sanggol pa lamang ay nagkaroon na ng overview kung anong klaseng ugali meron si Jacob. And later on sa kanyang buhay, mga kapatid, kung ating babalikan ang mga kwento ng Biblia, mula nang siya ipanganak, ay nakuha niya ang blessing o pagpapala ng kanilang ama na dapat ay para kay Esau sa pamamagitan ng deception o pandaraya. Hanggang siya ay tumakas, mag-asawa at naglingkod sa kanyang biyenan na si Laban, si Jacob ay mahusay na pagyaman niya at naparami ang kawan ng kanyang biyenan. At kahit may pandarayang ginawa sa kanya si Laban, ay hindi pa rin niya naisahan si Jacob. At ang totoo, mga kapatid, naging mas mayaman si Jacob at naging mas makapangyarihan kaysa sa kanyang biyenan na si Laban. Masasabi kong nasosolusyon na ni Jacob ang mga krisis na nangyari sa kanyang sarili. At Na bunga din naman ng kanyang mga sablay na ginawa. Tunay na malakas at maabilidad si Jacob, mga kapatid. Ito yung tinatawag nating street smart, no? Streetwise na tao. At nang dumating na ang pagkakataon na para siya bumalik sa kanyang bayan upang makipagkita sa kanyang kapatid na si Esau, ay nakaramdam siya ng takot at lubhang pagkabahala. Ang sabi po sa Genesis 32:7a, natakot si Jacob at lubhang nabahala. Natakot si Jacob at lubhang nabahala. At sumambit siya ng panalangin sa Diyos. Kinagabihan nga ng araw na din na iyon, isang lalaki ang nakipagbuno sa kanya. Basahin po natin ang pinakateksto ngayong linggo sa Genesis 32 verse 22 to 31. Makibukas po kayo sa akin sa Genesis 32 verse 22 to 31. Nang gabi ring iyon, gumising si Jacob at itinawid sa ilog Habok ang dalawa niyang asawa, 11 anak at dalawang asawang lingkod. Pagkatapos maitawid ang lahat niyang ari-arian, naiwang nag-iisa si Jacob. Doon nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki hanggang sa pagbubukang liwayway. Nang maramdaman ng lalaki na hindi niya nadadaig si Jacob, hinampas niya ito sa balakang at ang buto nito'y nalinsad. Sinabi ng lalaki, "Bitiwan mo na ako at magbubukang liwayway na." "Hindi kita bibitiwan hanggat hindi mo ako binabasbasan," ang wika ni Jacob. Tinanong ng lalaki kung sino siya at sinabi niyang siya ay si Jacob. Sinabi sa kanya ng lalaki, "Mula ngayon Israel na ang itatawag sa iyo at hindi na Jacob, sapagkat nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao at ikaw ay nagtagumpay. Ano namang pangalan mo? Ano namang pangalan ninyo?" Tanong ni Jacob. "Bakit gusto mo pang malaman?" Sagot naman ng lalaki. At binasbasan niya si Jacob. Sinabi ni Jacob, "Nakita ko ang mukha ng Diyos, gayon may buhay pa rin ako." At tinawag niyang Peniel ang lugar na iyon. Sumisikat na ang araw nang umalis siya roon at papilay-pilay na lumakad. Susubukan po natin ngayong umaga na mula sa tekstong ito ay mula sa teksto na binasa natin tungkol sa pakikipagbuno sa Diyos ay malaman natin kung ano ang mga aral na pwede nating matutunan sa ganitong karanasan. Sa panahon ngayon ay maaring wala ng ganitong face-to-face na pakikipagbuno sa Diyos dahil hindi na siya nagpapakita sa atin. At ang pakikipagbuno at wala nang pakikipagbuno na kagaya ng ginawa ni Jacob. Maari ang pakikipagbuno natin ngayon sa Diyos ay hindi pisikal. Tayo ay nakikipagbuno sa Diyos sa pamamagitan ng ating mga malalim na pananalangin at paghihintay sa kanyang mga kasagutan, sa pagbubulay ng kanyang mga salita at mga karanasan na pinahihintulot niya mangyari upang magsalita at magpahayag sa atin.
Alam natin na hindi madali ang pakikipagbuno sa Diyos. Maaring dumaan tayo sa krisis ng pananampalataya at may maaring hilingin ang malaking pag-aayos sa ating buhay. Ngunit habang ginagawa natin ito, ano-ano bang kalagayan ang pinagdadalhan sa atin ng pakikipagbuno sa Diyos? Ito po ay mahalagang tanong, mga kapatid. Ano-ano ba ang nagagawa sa atin ng pakikipagbuno natin sa Diyos? Una po, dinadala tayo sa lubusang pagsuko sa Diyos. Ganito po ang sabi sa Genesis 32 verse 24 to 25. Naiwang mag-isa si Jacob. Doon nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki hanggang sa pagbubukang liwayway. Nang maramdaman ng lalaki na hindi niya madadaig si Jacob, hinampas niya ito sa balakang at ang buto nito'y nalinsad. Base sa mga pagpakilala ng Biblia kay Jacob, at kung i-assess ko siya, ay parang kahit anong kaguluhan ang mapasukan niya, ay masusolusyonan at malulusutan niya. Alam niya ang gagawin dahil siya nga ay matalino, maparaan at madiskarte. Habang binabasa ko ang mga naunang chapter mula sa kanyang kapanganakan hanggang makarating ako sa Genesis 32 verse 7 to 9, napansin ko na ito ang unang pagkakataon na nanalangin si Jacob ng paghingi ng tulong kay Yahweh. Ganito ang sabi, natakot si Jacob at lubhang nabahala, kaya't pinagdalawa niyang pangkat ang kanyang mga tauhan pati mga hayop, upang kung salakayin sila ni Esau, ay ang isang pangkat ay makakatakas. At nanalangin si Jacob, Diyos ni Abraham at ni Isaac, tulungan po ninyo ako. Sinabi po ninyo ako'y bumalik sa aming lupain at mga kamag-anak. Alam niya ang galit ng kapatid na si Esau at ang sumpa nito na siya ay papatayin nang linlangin niya ang kanilang ama na si Isaac. At doon ay nakuha ni Jacob ang basbas ng ama na dapat po ay para kay Esau. Makikita din natin sa binasa natin teksto na bago pa siya sumambit ng panalangin at paghingi ng tulong sa ating Diyos, ay may naisip na agad siyang paraan sa kanyang kaparaanan, sa kanyang sarili. Ang sabi po doon ay pinagdalawang pangkat niya ang kanyang tauhan, pati ang hayop, para in case nga nasalakayin sila ni Esau, ay may pagkakataon si Jacob na makatakas. Ganon siya katalino, ganon siya ka-streetwise. Nasanay si Jacob na i-deal o isaayos ang mga sitwasyon sa pangyayari sa kanyang sarili. Hanggang dinala siya ng Diyos sa kalagayan na kailangan niyang hingi ng tulong ng Diyos. Bagamat ipinangako ng Diyos kay Jacob na siya ay kanyang sasamahan, Minsan ay kailangan din nating humingi ng saklolo sa Diyos kahit alam natin na kasama natin siya. Sa ganoong paraan ay naipakita at naipapahayag natin ang lubusang pagkilala na siya ay Diyos na kapangyarihan sa lahat at may kontrol ng lahat ng bagay. Dinala ng Diyos si Jacob sa kalagayan na wala na sa kontrol ni Jacob ang mga pangyayari. At doon siya kinatagpo ng Diyos nang siya ay nag-iisa, na nakipagbuno ang isang lalaki na later on ay ipinakilala po ng Bible na Diyos. Sa Genesis 32:24-25, naiwang mag-isa si Jacob. Doon nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki hanggang sa pagbubukang liwayway. Nang maramdaman ng lalaki na hindi na niya madadaig si Jacob, hinampas niya ito sa balakang at ang buto niya ay nalinsad. Mapapansin natin that the wrestling was God's initiative. Ang pakikipagbuno po ay sa initiative ng Diyos. Ang Diyos ang nagkusa. Nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki. Yun po ang wika sa Biblia. Sa panahon na nag-iisa si Jacob at may malaking takot sa kanyang puso. Walang katiyakan kung tatanggapin siya ni Esau o papatayin. Samantalang batid naman ni Jacob ang pangako ng Diyos na siya'y sasamahan sa kanyang buhay. May mga panahon na tayo ay pinapangunahan ng takot. Kahit merong assurance ang Diyos sa atin, mga kapatid. At sa pagkakataon na yon, kinatagpo siya ng Diyos. Hindi para i-comfort at i-remind ang kanyang iniwang pangako, kundi para makipagbuno. Kung papagaanin ko po ang meaning ng salitang ito ay makipaglaban. Nakapanood na ba kayo ng wrestling match? Yung laban ng wrestling, mga kapatid? Labanan ito ng lakas hanggang ang isa ay matumba at mapasuko. Bakit kaya siya kinatagpo ng Diyos sa ganoong paraan? Bakit kaya kinatagpo si Jacob ng Diyos sa ganoong paraan? Habang nakikipagbuno si Jacob sa Diyos, mula gabi hanggang magbubukang liwayway, napansin ng lalaki na hindi nagpapatalo itong si Jacob. Hindi niya ito madaig. Talagang lumulutang, lumulutang pa rin ang pagka-strong-willed ni Jacob. Hindi basta magpapatalo, hindi sumusuko. Lalaban hanggat kaya, may pagkadeterminado na magtagumpay. At ubusin ang lakas sa pakikipaglaban. Ngunit hinampas ng lalaki ang balakang ni Jacob at ito'y nalinsad. Inalisan siya ng Diyos ng kakayahan na makipaglaban pa sa kanya. Gusto kong maniwala na ang gusto ng Diyos kay Jacob ay huwag nang lumaban, kundi sumuko sa Diyos. All throughout Jacob's life, he was fighting and striving sa sarili niyang lakas, pamamaraan at diskarte.
At na nagtatagumpay siya sa ganoon, ngunit hindi sa paraan ng Diyos. At habang binubuhay ko ito, mga kapatid, ay napatanong ako sa aking sarili at napaisip, anong laban o battle ang meron tayo na isinusulong at inilalaban sa gusto ng Diyos? Na nais niya isulinder natin sa Kanya, isuko natin sa Kanya. What are the things that God wants us to stop striving to get? At bigyan daan ang Kanyang kaparaanan para mapangyari ang Kanyang kalooban. Hindi natin kailangang tulungan ang Diyos. Minsan kasi we get in the way. We force things to happen. Pinipilit natin ang ating sarili. Nakikialam tayo at pinangungunahan natin ang Diyos, gayong kaya naman niya talaga tayong pagpalain sa sarili niyang kaparaanan at kakayahan, sa kanyang kapangyarihan. Kaya yun ang Diyos. May mahirap pa ba para sa Kanya? Kanina po ay naitanong ko, bakit kinatagpo si Jacob ng Diyos sa pamamagitan ng pakikipag-wrestling o pakikipagbuno sa Kanya? Sigurado akong hindi ito ginawa upang subukin ng Diyos ang lakas ni Jacob o itest ang lakas ni Jacob. Marahil ay para ipakita ng Diyos ang hangganan ng lakas ni Jacob, na mayroong limitasyon si Jacob. <clears throat> Hindi lahat ay kaya natin lusutan at ng solusyon sa pagtagumpayan kahit sa anumang pagsusumikap. Mayroon tayong hangganan, mayroon po tayong limitasyon. <clears throat> Yun ang isang katotohanan. And the end of ourselves is the beginning of God. Yun ang pagkakataon ng Diyos upang ipahayag ang kanyang sarili. Hayaan natin siya sa kanyang pagiging Diyos. Dahil ang lahat ng bagay ay nasa ilalim ng kanyang kapamahalaanan at kapangyarihan. Kung tayo nga ay naniniwala na tayong mga pinili at tinawag ng Diyos ay mayroong providensya sa ating mga buhay. Minsan, God will frustrate all our efforts so that He can show His power and limitless resources. Kapag nagagawa ang layunin ng Diyos sa pamamaraan na nais niya, ito ay nagbibigay kaluwalhatian sa Kanya. Sa huli, siya ang mananatiling mapupurihan at maluwalhati. Hindi tayo. Amen po ba? Pangalawa, dinadala tayo sa pagtitiwala sa Diyos. Ang una po'y dinadala tayo sa lubusang pagsuko sa Diyos. Ang pangalawa naman ay dinadala tayo sa pagtitiwala sa Diyos. Sa Genesis 32:26 ay sinabi ng lalaki, "Bitiwan mo na ako at magbubukang liwayway na. Hindi kita bibitiwan hanggat hindi mo ako binabasbasan," wika ni Jacob. Sa puntong ito, mga kapatid, inalinsad nga ang buto ni Jacob at wala na siyang kakayahan na makipaglaban o makipag-wrestling.
Pero hindi pa rin niya magawang bitiwan ang lalaki. Sinubukan ko bang imagine kung gaano kalapit, kakapit, kahigpit ang hayakap ni Jacob, kung paano siyang kumapit sa lalaki na kanyang kabuno. Obviously, Jacob held on and did not let go. Kung i-rephrase ko ang sinabi ni Jacob, "Hindi kita pakakawalan hanggat hindi mo ako binabasbasan." Sa English po ay sabi, "I will not let you go unless you bless me." Jacob is in the position na wala na siyang lakas para lumaban. Ang tangi na lang niyang kayang gawin ay kapitan at umakap sa lalaki. For some reason na hindi binanggit po sa Biblia, siguro ay naramdaman ni Jacob na may something na kakaiba sa lalaking kanyang kabuno. Bakit ba naman hihingi niya ang blessing nito kung wala siyang napansin o naramdaman na kakaiba sa lalaking ito? Marahil ay may moment of realization si Jacob that this might be God. Si Jacob ay dinala ng Diyos sa kalagayan na wala na siyang ibang aasahan, na wala na siyang magagawa. Pero ang Diyos ay merong magagawa. Kung kanina po si Jacob ay nasa point ng struggling, fighting, and striving, ngayon ay nasa kalagayan siya na he is pleading for God's blessing. Ito ay nagpapakita ng pagbaling mula sa pagtitiwala sa sarili papunta sa pagtitiwala sa Diyos. Hanggat ang tao ay mayroong ibang pinagkakatiwalaan, kinakapitan at sinasandigan, bukod sa Diyos, ay hindi po tayo ganap na magtitiwala sa Diyos. Tatakbo muna tayo sa ibang tao, hahanap ng paraan at babaling sa ibang mga bagay bago bumaling sa Diyos. Yan po ang natural sa tao. Tanungin mo nga iyong katabi, ganyan ka ba? Natural po sa tao ang maghanap muna ng paraan sa kanyang sarili bago bumaling sa Diyos. Sa mga sitwasyon na tayo ay napaka-helpless at ubos na ubos na, let's hold on to God and trust Him. Umuusbong ang pag-asa at lakas kapag tayo ay nagsimulang kumapit at magtiwala sa Diyos. Jacob knew only God's declaration of blessing can change his situation. Wala na siyang ibang malalapitan. There's no other way but to hold on to God and trust Him. Minsan ay kini-question natin ang Diyos, bakit may mga inaalis siya sa buhay natin? Mga bagay pa naman na malimit ay pinagkakatiwalaan natin at pinahahalagahan natin. Na ang mga ito ay nagiging substitute to God sa buhay natin. Pero ginagawa ito ng Diyos hindi para pahirapan tayo, malungkot o maging miserable tayo. Ang totoo, kinokonfront ng Diyos ang ating isyu sa pagtitiwala sa Kanya hanggang siya lamang ang ating tingnan.
Pagtiwalaan at hingan ng tulong at blessing. Ano-ano ang mga bagay na sinasandigan at pinagkakatiwalaan mo sa iyong buhay? Yung hanap buhay o negosyo mo, na pag niyanig ng Diyos at dumaan sa pagsubok, ay pipiliin mo bang magtiwala sa Kanya? Maaring degree o natapos natin, mga kapatid. Na pag hindi ka pa nagkakatrabaho, hindi ka natanggap sa ina-applyan mo, nadi-discourage ka na na parang walang Diyos na may hawak ng kinabukasan mo. Sa mga estudyante naman, na nag-iisip at nakasalalay lamang ang kanilang kinabukasan sa best honor at academic achievements nila. Bagamat ang lahat ng ito ay mabubuting hangarin, hindi pa rin dapat napapalitan nito ang ating higit na pagtitiwala sa Diyos. Kaya niya tayong pagpalain kung luluobin niya. Kaya niyang mabuksan ang mga oportunidad para sa mga anak niya na nagtitiwala sa Kanya. Hindi siya nalulugod sa mga taong umaasa lamang sa kanilang sarili, sa kanilang sariling lakas at galing. Ang sabi ng Biblia sa Awit 147:11, sa ESV po, ang Panginoon ay nalulugod sa mga may takot sa Kanya at nagtitiwala sa Kanyang pag-ibig. Gusto ba nating malugod sa atin ang Diyos? Magtiwala tayo sa Kanya. Kung aasa tayo sa ano paman maliban sa Diyos, tayo ay maghanap lamang ng kabiguan. Samantalang isang mapalad namang maituturing ang mga taong lubos na nagtitiwala at umasa sa Kanya. Sabi po sa Jeremiah 17, verse 7 to 18, mapalad ang mga tao nagtitiwala kay Yahweh, pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Katulad niya isang punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batisan, ang mga ugat ay patungo sa tubig. Hindi ito manganganib kahit dumating ang tag-init sapagkat mananatiling luntian ang mga dahon nito. Kahit hindi umulan ay wala itong alalahanin. Patuloy pa rin itong mamumunga. At pangatlo po, dinadala tayo sa pagbabago ng ating sarili. Sa Genesis 32 verse 27 to 28, mga kapatid, ay ating mababasa. Tinanong ng lalaki kung sino siya. At sinabi niya siya ay si Jacob. Sinabi sa kanya ng lalaki, mula ngayon Israel na ang itatawag sa iyo at hindi na Jacob, sapagkat nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao at ikaw ay nagtagumpay. Ipinakilala ng Biblia na ang lalaking nakabuno ni Jacob ay ang Diyos. Higit kanino man ay kilala siya ng Diyos, hindi lang sa pangalan, kundi sa mismong buhay at pagkatao ni Jacob. Tayo pong lahat ay kilala ng Diyos, maging ang bilang ng ating buhok ay batid niya. Subalit, bakit kailangan pang tanungin ng Diyos ang pangalan ni Jacob?
Kilala naman talaga niya si Jacob. Dahil ang pinakalayunin po ng Diyos ay ang baguhin si Jacob, mabago ang kanyang pagkatao. Palaging may layunin ang Diyos kapag nakikipagtagpo tayo sa Kanya. Nabanggit ko kanina ang pangalan ni Jacob ay may kahulugang mandaraya. Alam din siguro ni Jacob na hindi lang pangalan yun, kundi sumasalamin din sa kanyang pagkatao. Kinatagpo siya ng Diyos kung sino siya, kung sino si Jacob, hindi sa kalagayan ng bagong Jacob. Hindi ba't ganun ang Diyos? Kinatatagpo niya tayo kung sino tayo. Kinatagpo tayo ng Diyos for who we are. Our messy, complicated, insecure version, hindi para hiyain tayo, kundi pagkakataon para sa Kanya na baguhin tayo. Hindi ba't maraming halimbawa sa Biblia na mga wasak na buhay, imperpektong pagkatao na kinatagpo ng Diyos sa ganoon para hanguin at baguhin sa kanilang kalagayan at piliin para sa kanyang layunin. Ang isa pong halimbawa dito ay si Apostol Pablo. Siya ay dating taga-usig at pinapatay niya ang mga Kristiyano. Ngunit kinatagpo ng Diyos at binigyan ng bagong pangalan. Mula sa Saulo ay naging Pablo. At ginamit ang buhay para mas marami ang makakilala sa Panginoon. Ito po ay patunay lamang ng biyaya ng Diyos para sa mga taong makasalanan na pinili niyang kahabagan at abutin ng kanyang biyaya. Magpasalamat tayo kung nakakatagpo natin ang Diyos sa ating mga pagbubulay, pananalangin sa mga pangyayaring maganda man o masama na niloob niya na mangyari para isaayos lamang ang ating pagkatao. Dahil iyon ay biyaya ng Diyos. Si Jacob ay binigyan ng Diyos ng bagong pangalan. Sa Genesis 35:10-11 ay atin pong makikita. Ang sabi doon ay sinabi, "Jacob ang pangalan mo, ngunit mula ngayon Israel na ang itatawag sa iyo." Sinabi pa sa kanya, "Ako ang makapangyarihang Diyos, magkakaroon ka ng maraming anak, darami ang iyong mga lahi at sa kanila'y may mga magiging hari. Magmumula sa lahi mo ang maraming bansa." Ipinahayag po ng Diyos ang plano niya kay Jacob, na siya ang magiging ama ng napakalaking lipi ng Israel. Inuna muna talaga ng Diyos na baguhin si Jacob bago niya pinagkatiwalaan ng malaking assignment o malaking gawain. Ang pakikipagbuno sa Diyos na nagdudulot na, at nag-akay ng mabago ang ating isip, ang ating puso mula sa pagiging self-centered patungo sa buhay na nakasentro sa Diyos lamang. Ito po ay isang paghahanda ng Diyos para sa atin, para sa kanyang dakilang layunin sa ating buhay.
Hindi tayo binabago ng Diyos para sa walang dahilan. Ito ay higit para sa mga plano ng Diyos. Kaya kung iniisip mo na ang buhay mo ay para sa iyo at para sa mga ibig mo lamang, ay nagkakamali ka, kapatid. Ito ay dapat tungkol sa Diyos at sa Kanyang kalooban. Naalala ko ang isang preaching ni Zac Poonen. Ang sabi niya, "Whatever breaks you is good for you. Whatever breaks you is good for you." Binabasag tayo ng Diyos para sa ikabubuti at ikadudunong natin. Ikabubuti para sa ikabubuti at ikadudunong natin. Sa pakikipagbuno ng Diyos kay Jacob ay totoong may plano siya. Nalidsad ang kanyang buto nang hinampas ang kanyang balakang. Sometimes it requires pain to change us. Matigas kasi ang ulo natin. <laughs> Parang ako, matigas ang ulo ko. Binigyan ng Diyos si Jacob ng bagong pangalan kung paano ang Diyos ay lumikha din sa atin ng bagong buhay. Ayaw ng Diyos na manatili tayo sa ating dating kalagayan. Siya ang nagbibigay ng bagong pagkatao, bagong kalikasan, bagong puso. Siya ang gumagawa ng lahat ng ito dahil hindi natin kayang baguhin ang ating sarili. Salamat na lamang at merong Diyos na nagkukusang gumawa para baguhin tayo. At kapag binabago po tayo ng Diyos, huwag naman tayo mag-resist. No? Huwag tayo mag-resist. Huwag nating labanan ang ginagawang pagbabago ng Banal na Espiritu sa buhay natin. Sa akin pong pagtatapos, ang kalikasan natin mga tao ay gumawa ng gumawa ayon sa gusto at ninanais natin. O kaya ay paraan ng mga bagay sa mga sariling kaparaanan. Maubos muna ang lahat ng resources, lahat ng mga inaasahan natin, liban sa Diyos. At pag nabigo, saka pa lamang tayo lalapit at hahanapin ang Diyos. Ito po ay natural sa mga tao. Kung minsan pa ay hindi para makiisa sa kalooban ng Diyos, kundi para ipilit ang ating ninanais. Si Jacob ay sinabihan ng lalaki na si Jacob ay nakipagbuno sa Diyos at nagtagumpay. Iniisip ko kung ano at saan, kung ano ang naging sukatan ng tagumpay ni Jacob. Saan ba siya nagtagumpay? Dahil kaya naman talagang talunin ng Diyos si Jacob. Kahit isang pitik lamang siguro, mga kapatid, ay madadaig na si Jacob. Marahil ang tagumpay na naranasan ni Jacob nang siya ay natutong magpasakop sa Diyos. Ito ang kanyang tagumpay. Siya ay natutong magpasakop sa Diyos. Magtiwala at umasa sa Diyos lamang. At ang mabigyan siya ng Diyos ng bagong identity o kanyang bagong pagkatao.
Sa pakikipagbuno o pakikipagniig natin sa Diyos, ang layunin ay hindi ang pagkakataong manalo laban sa Diyos, kundi para pilitin ang sariling kalooban at hindi pilitin ang ating sariling kalooban laban sa kalooban ng Diyos. To wrestle with God is an opportunity to surrender to His Lordship and authority. Ang pakikipagbuno daw sa Diyos ay pagkakataon para isuko natin ang ating sarili sa kanyang pagiging Diyos at makapangyarihan. Ang pinakalayunin ay magpakumbaba at magpasakop sa pagiging Panginoon ng ating Diyos. Gawin ang kalooban niya sa pamamaraan na nais niya, hindi sa ating sarili. Hindi tayo ang masusunod. Dahil hindi tayo ang Diyos. The greatest blessing na pwede natin makuha habang nakikipagbuno tayo sa Diyos ay hindi ang mga bagay na pilit natin ginugusto na makuha, kundi ang pinakamalaking biyaya na pwede natin makuha ay mabago ang ating pagkatao. Ang pinakamalaking biyaya na pwede natin makuha ay ang mabago ang ating pagkatao. Kung dati ay magagalitin, nagiging mapagpasensya tayo. Yung pusong masuwayin ay nagiging masunurin. Yung pusong puno ng kapaitan ay nagiging pusong mapagpatawad at mapagmahal. Kung dati hirap na hirap kang magmahal ng taong ayaw mo, napipihit ng Diyos ang ating puso. Nababago niya ang ating pagkatao. Kung dati ay nagpapanik ka at anxious agad pagka may problema, ay binabago ng Diyos ang ating perspective na maging mapagtiwala sa Kanya na may kontrol ng lahat ng bagay. Ilan lamang po ito sa mga nararanasan natin at maaring maranasan pa. Hindi po maituturing na napakalaking pagpapala ang mga ito. Patuloy po tayo magtiwala, magpasakop at magpabago, magpatuwid at magpaayos ng ating buhay sa ating Panginoon. Purihin po ang Diyos.